Ang showbiz world ay nagulantang kamakailan matapos ang malakas na balitang kumalat, kumpirmado na ngang buntis si Sarah Geronimo sa unang anak nila ni Matteo Guidicelli.
Matapos ang mga linggong espekulasyon at tahimik na pananahimik ng mag-asawang Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli, sa wakas ay nagsalita na si Sarah at ibinunyag ang totoong dahilan ng kanilang paghihiwalay.
Ngunit sa kabila ng dapat sana'y masayang okasyon, isang napakalaking kontrobersya ang sabay na sumabog.
Maraming tagahanga ang nagulantang sa balitang ito dahil sa matagal na nilang hinahangaan ang relasyon ng dalawa, na nagtagal ng halos isang dekada.
Ang pamilya ni Sarah ay tila tinanggalan si Matteo ng karapatang makasama at alagaan ang kanyang asawa sa gitna ng kanyang pagbubuntis.
Sa isang eksklusibong interview, emosyonal na ibinahagi ni Sarah ang kanyang saloobin at mga karanasan sa relasyon nila ni Matteo.
Sa pagsabog ng balitang ito, maraming tagahanga at kasamahan sa industriya ang hindi makapaniwala sa naging hakbang ng pamilya ni Sarah.
Ayon sa kanya, matagal nilang sinubukang ayusin ang kanilang pagsasama, ngunit sa bandang huli, napagtanto nilang hindi na nila kayang isalba ang kanilang kasal.
Matagal nang kilala sa pagiging protective ng kanyang pamilya, lalo na ang kanyang ina, si Mommy Divine, kaya't hindi na bago sa marami ang mga tensyon sa pagitan ni Matteo at ng pamilya Geronimo.
Hindi ito naging madali para sa amin, sabi ni Sarah, habang nagpupunas ng luha.
Ngunit ngayon, tila mas tumindi pa ang sitwasyon matapos ang kumpirmasyon ng pagbubuntis ni Sarah.
Mahal ko si Matteo, pero dumating na kami sa puntong hindi na namin kayang ipilit ang mga bagay na hindi na talaga magtutugma.
Ayon sa malalapit sa pamilya, nagsimula ang lahat sa mga hindi pagkakaunawaan sa mga plano para sa magiging anak nila Sarah at Matteo.
Isa sa mga pangunahing dahilan ng kanilang hiwalayan ay ang patuloy na tensyon sa pagitan ni Sarah at ng kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ina, si Mommy Divine.
Isa sa mga pangunahing isyo ay ang desisyon kung saan at paano nila palalakihin ang kanilang anak. Nais ni Matteo na magkaroon ng mas independenteng buhay para sa kanilang pamilya, malayo sa anino ng pamilya Geronimo.
Matatandaang bago pa man ang kanilang kasal noong 2020, matindi na ang pagtutol ni Mommy Divine sa relasyon nila ni Matteo. Kahit na itinuloy ang kasal sa kabila ng kontrobersya, hindi nawala ang epekto ng tensyon na ito sa kanilang buhay mag-asawa.
Ngunit ayon sa mga ulat, ito ay hindi sinang-ayunan ng pamilya ni Sarah, partikular ni Mommy Divine, na nais na manatiling malapit at may kontrol sa mga desisyon na gagawin para sa apo.
Mula noong ikinasal kami, hindi ko maalis ang bigat ng sitwasyon sa pagitan ng aking pamilya at ni Matteo.
Sa kabila ng pagiging masaya ni Sarah sa kanyang pagbubuntis, napapabalitang labis siyang naapektuhan ng mga kaganapang ito.
Pinilit ko talaga, pero unti-unti akong napagod, ani ni Sarah.
Naging masalimuot ang sitwasyon at mas dumagdag ang stress sa kanya na sinasabing naging sanhi ng ilang beses na pagbagsak ng kanyang kalusugan.
Bilang isang anak, aminado si Sarah na napakahirap para sa kanya ang magdesisyon sa pagitan ng kanyang pamilya at ng kanyang asawa.
Ayon sa isang insider, si Sarah ay nasa sitwasyon kung saan gusto niyang maging masaya sa kanyang pagbubuntis, ngunit nahihirapan siyang maging masaya dahil sa mga alitan na nakapaligid sa kanya.
Gusto kong mapanatili ang relasyon ko sa pamilya ko, lalo na sa aking ina, pero sa kabilang banda, gusto ko ring maging mabuting asawa kay Matteo. Pero parang hindi ko kayang pagsabayin ang dalawa.
Mahal niya si Matteo, ngunit hindi rin niya maiwan ang kanyang pamilya.
Nahati ako sa gitna, dagdag niya.
Matindi naman ang emosyon ni Matteo sa nangyayari.
Maliban sa isyu ng pamilya, ibinahagi rin ni Sarah na nagkaroon din sila ng pagkakaiba ng mga pananaw ni Matteo pagdating sa kanilang mga Personal na buhay at mga plano sa hinaharap.
Ayon sa kanyang malalapit na kaibigan, ramdam ni Matteo na unti-unti siyang inaalis sa buhay ni Sarah. Matteo feels heartbroken. This is supposed to be the happiest time of their lives, but now, he feels like an outsider.
Si Matteo, na abala sa kanyang career sa military at sa kanyang mga negosyo, ay may ibang mga prioridad kumpara kay Sarah, na nais magpatuloy sa kanyang karera sa entertainment industry.
He wants to be a good husband and father, but it seems like he's being pushed away, ayon sa isang kaibigan ni Matteo.
We tried to align our goals, but as time passed, we realized we were heading in different directions, pahayag pa ng popstar royalty.
Hindi rin umano biro ang mga usap-usapan na posibleng magpatuloy ang legal na aksyon ng pamilya ni Sarah upang tuluyang maalis si Matteo sa eksena.
Sa kabila ng mga pagsubok, sinubukan nilang dalawa na mag-undergo ng counseling upang ayusin ang kanilang relasyon.
Sa gitna ng lahat ng ito, ang publiko ay nananatiling nagmamasid sa bawat hakbang ng mag-asawa at ng kanilang pamilya. Marami ang nagtatanong kung makakaya ba nilang lampasan ang pagsubok na ito o kung magiging hudyat ba ito ng mas malalim pang sugat sa kanilang relasyon.
Subalit ayon kay Sarah, sa kabila ng kanilang mga pagsusumikap, mas lumalim lamang ang kanilang mga pagkakaiba. Matteo and I really tried.
Samantala, patuloy na bumabaha ng suporta mula sa kanilang mga fans, na nagdarasal para sa ikakapanatag ni Sarah at ng kanyang pagbubuntis.
We went through counseling, talked things out, and did everything we could. Pero kahit anong pilit, hindi na talaga namin nahanap ang dating koneksyon na mayroon kami, aniya.
Sa kasalukuyan, ang tanging ginagawa ni Sarah ay ang pag-iingat sa kanyang kalusugan at ng kanyang dinadalang sanggol.
Sa kanyang pahayag, iginiit ni Sarah na walang third party na sangkot sa kanilang hiwalayan, na isa ring pinabulaanan ni Matteo sa kanyang sariling pahayag.
Sinisikap niyang umiwas sa mga negatibong balita at stress upang hindi ito makaapekto sa kanyang kalagayan. Ayon sa kanyang team, ipinapayo ng kanyang mga doktor na manatiling kalmado at iwasan ang anumang maaaring magbigay ng dagdag na pressure sa kanyang katawan.
There were no other people involved. Walang betrayal. We just drifted apart. Ang sakit, pero kailangan naming tanggapin, sabi ni Sarah.
Hindi naman nagpapahuli ang kanyang mga malalapit na kaibigan sa showbiz na todo suporta kay Sarah sa panahong ito ng kanyang buhay.
Ito ay direktang pagsagot sa mga kumakalat na chismis na may ibang tao umano sa likod ng kanilang hiwalayan.
Maraming kilalang artista, kabilang na sina Regine Velasquez at Ogie Alcasid, ang naglabas ng kanilang suporta para kay Sarah, na tila nagpapalakas din sa loob ng pop star.
Pagdating naman sa legal na proseso ng kanilang paghihiwalay, iniulat na nagkasundo na ang dalawa na gawing maayos at pribado ang pag-aayos ng kanilang mga ari-arian at iba pang legal na usapin.
Ngunit sa kabila ng patuloy na pagsuporta ng mga tagahanga at mga malalapit kay Sarah, nananatiling malaking palaisipan kung ano ang magiging susunod na hakbang ng mag-asawa.
Parehong nagpahayag ang kanilang mga abogado na walang magiging muling labanan o public dispute. We have always respected each other, and that won't change, sabi ni Sarah.
Patuloy pa rin ba ang paglayo ni Matteo mula sa pamilya ni Sarah, o makakahanap sila ng paraan upang magkasundo para sa kapakanan ng kanilang anak?
Sa kabilang banda, si Matteo naman ay nanatiling tahimik sa social media mula nang pumutok ang balita ng kanilang paghihiwalay.
At ano naman ang magiging papel ng pamilya ni Sarah sa mga susunod na buwan?
Ayon sa ilang malapit sa aktor, labis itong nasaktan ngunit ipinakita pa rin ang kanyang
Ang mga usapin na ito.